Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa maging salita niya ang Biblia. Sa pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa, sa Diyos at ang kanyang uh, creation po. So pamagat po ng ating paksa, may basehan ba sa siyensya ang paniniwala po sa creation? Nagkakaroon po ngayon ng mga debate tungkol sa pagiging balido po ng creation, na ang paniniwala po ay lahat ng bagay sa sansinukob at mga bu- buhay na nilalang ay gawa po ng isang Diyos, gaya na nakasaad po sa Biblia, at hindi po gawa ng mga natural na proseso gaya ng evolution. So, mga tao po sa sekular na komunidad, sinasantabi po ang siyensya ng paglikha ng Diyos at sinasabi po nila na kulang po ito sa value ng, ng pagiging scientific. Pero maliwanag po na tugma po ang creation sa siyensya, mapaano pa ang bagay na gusto nating imbestigahan. May mga katotohanan po ng siyensya na consistent sa paniniwala po sa creation, at yung mga katotohanan ng siyensya na yon may papaliwanag po ng creation. Ano po? So, pag sinabi po ng evolution na isang hayop nagbago ng anyo sa mahabang panahon, na doon nanggaling ang mga buhay, buhay na mga hayop at pananim ngayon, wala po silang maipakitang ebidensya ng pagbabago na ito. Ano po? So, wala po silang maipakita ng mga tinatawag na intermediate forms, no? Yung mga pusa na pupunta sa pagiging aso, halimbawa lang, gano'n. Ano po? So, ang Big Bang Theory po, hindi po pwedeng masabi po natin na natural. Dahil sinasabi po ng Big Bang, may puwersa na hindi nakita ng mga mata ng tao na, na siyang sanhi po ng pagsabog at paglabas po ng iba't ibang klaseng hayop. So kapag po tingnan po natin ang kapaligiran po natin, ma- makakita po tayo ng ebidensya para sa Diyos. At hindi po ito kayang pabulaanan ng siyensya. Ano po? At uh, taliwas din po ang paniniwala ng mga tao na to sa evolution sa isang batas po ng siyensya. Ito po yung second law of thermodynamics na nagsasabi na lahat ng mga bagay sa sansinukob papunta po sa pagkasira mula sa kaayusan. Po, so pansinin niyo lang po ang isang uh, bahay na kawawalis nyo lang maya-maya ng konti, maalikabok na naman. Ano po? So, yung mga bagay na inayos nyo, mga kwarto nyo na lininis nyo, maya-maya ng konti, magulo na naman. So, yun po ang uh, sinasabi ng siyensya at nakita po natin na totoo po yun sa ating pangkasalukuyang mundo. Tama po? So, nakakatuwa nga po dahil marami po sa mga scientists ang uh, tanggap na po nila ang tinatawag na intelligent design. Sinasabi po intelligent design, hindi po pwedeng magkaroon ng design kung walang designer. So, hindi po na, ang ginamit po na halimbawa po nila, Ray Comfort at Kirk Cameron sa ministry po nila na The Living Waters, tsaka Way of the Master, yung, yung pong uh, lata ng Coke, ano po, na hindi pwedeng walang gumawa ng lata ng Coke. So, ganun din po ang ebidensya na may uh, lumikha ay yung kanyang mga nilikha. Tama? So, ganun po. Mapapatunayan po na may Diyos po dahil po sa kanyang mga ginawa. Puntahan po natin ang po sa Roma isa dalawampu. Sabi po rito, totoong hindi nakikita ang Diyos pero mula pa nang likhain niya ang mundo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay naipahayag sa mga bagay na ginawa niya, kaya wala silang maidadahilan. At kahit alam nilang may Diyos, hindi nila siya pinarangalan o pinasalamatan man lang. Sa halip, binaling nila ang kanilang pag-iisip sa bagay na walang kabuluhan, kaya napuno ang ng kadiliman ang mga hangal nilang pag-iisip. Yan. No? So, hindi nila matanggap na may Diyos kahit na kitang-kita o halata naman, ano po, na may Diyos. No? At sa puso ng, ng bawat tao na nilikha ng Panginoon, nandun po yung pagkauhaw natin, po, na makilala ang Diyos, na meron tayong gustong sambahin na hindi natin kilala, ano po. At isang beses, nakilala natin ang Panginoon. Kagaya ko po nung kinse anyos ako, may lumapit sa akin na misyonero na nagtatrabaho sa Campus Crusade for Christ International, galing Singapore. Pinahayag niya ang mabuting balita ng kaligtasan at binigyan ako ng grasya ng Panginoon na maintindihan ang mensahe ng Panginoon. At nung araw din na yon, tinanggap ko ang Panginoong Hesukristo. Nagsisi ako sa kasalanan ko at binigay ko ang buhay ko sa Panginoon.
Ginawa ko siyang tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Ano po? So lahat po tayo ginawa po ng Diyos para sa Kanya. Yun po ang dahilan kung bakit po nandito tayo sa mundo, para makilala natin ang Panginoon. Ano po? So hindi po tayo nandito sa mundo para lang magising, mag-aral, umuwi ng bahay, matulog. Ano po? Hindi po tayo nandito sa mundo para magising, magtrabaho, alagaan ang pamilya natin, tapos umuwi uli, matulog. Hindi po. Hindi po ganun po ang plano ng Diyos para sa atin. May mas higit pa ron. At yun nga po ay magkaroon tayo ng tamang relasyon sa Kanya. Nang sa ganun po, pagdating po ng tinatawag po na second coming ng Panginoon, makasama po natin siya. Tama po? Mabuhay tayo ng kapiling ng Diyos, kagaya ng original na plano niya kay Adan at Eva. So kung ngayon lang po kayo napanood ng mga ganitong klase mga programa sa YouTube, sa internet, binigyan po kayo ng chance sa Panginoon na makilala siya at matanggap po yung buhay na nilaan po niya para sa inyo. Yun po ang buhay na walang hanggan. Yun po. So kung nagtataka kayo, ba't ba ako nandito sa mundo? Ano bang purpose ko dito? Yun po ay makilala ang Diyos at enjoyin siya magpakailanman. No, yun ang purpose kung bakit ginawa tayo ng Diyos, naging tao tayo sa mundo. Para lalo po tayong maging malapit sa Diyos at tayo ay magkaroon ng talagang magandang paghihipisan sa Panginoon. Kailangan po natin magsisi sa kasalanan, talikuran lahat po natin makasalanan at paghariin natin ang bugtong na anak na si Jesu Kristo. Tanggapin natin siya bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon. So kayo po na mga nakikinig po sa akin ngayon, ito pong um, tamang pagkakataon para kunin natin ano po, yung regalo ng Diyos sa atin, isang buhay na ganap at kasiyasiya sa piling ng Panginoon. So, sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming salamat, Panginoon, na narinig ko po yung salita. Nalaman ko po, Panginoon, na Tunay po na may Diyos na gumawa ng lahat ng bagay na dapat paniwalaan, Panginoon. At ang plano niyo po, Panginoon, kaya niyo po ginawa ang mga tao, ay para magkaroon po ng magandang pakikipag-ugnayan po sa inyo. Ng tamang relasyon sa inyo, O Diyos. Kaya, Panginoon, patawarin niyo po ako sa lahat po ng aking mga kasalanan. Linisin niyo po ako ng banal dugo ng iyong anak si Jesus. Gawin niyo po akong uh, malinis at busilak, Panginoon. At Panginoon Jesucristo, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo na po maghari, Panginoon, at masunod. Simula po sa araw nito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang huling hininga. Paspasin niyo rin po ako, Panginoon, ng Banal na Espiritu, upang maintindihan ko inyong salita, maisapamuhay ko po sa araw-araw, Panginoon. At uh, maging matagumpay ako bilang isang Kristiyano sa lahat po ng mga tukso at mga liham ng Diablo. Thank you, Lord, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay ng walang hanggan, na pinagkakaloob niyo po sa akin dahil sumasampalataya po ako sa inyong bugtong na anak na si Jesus. Sa lahat po ng plano niyo na maganda sa buhay ko, Panginoon, marami pong salamat, O Diyos. Ito ang aking dalangin. Sa matamis na pangalan ni Jesus, Amen. So, nalangin kayo niyan, ang una niyo pong dapat gawin para lumago kayo, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo ang Panginoong Jesus at kung anong gusto niyong gawin sa buhay natin. Sumunod, maghanap tayo ng church kung saan mo pinapangaral, doktrina ng Panginoong Jesus. Hindi po filosofiya ng mundo, tradisyon ng simbahan. Ano po? At yung mga tao po hindi binabawalan magbasa ng Bible sa sarili nila. At maghanap tayo ng church kung saan tinataas po sa pangalan lamang, pangalan ng Panginoong Jesus, hindi pangalan kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi po pangalan ng sekta, hindi po pangalan ng founder ng church, ginagawang appointed Son of God, kundi si Jesu Cristo lamang. Dahil siya lang po ang daan natin patungo sa Diyos. Sumunod, maghanap tayo ng church kung saan po ang Espiritu Santo kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay na bawat mananampalataya. At huwag na huwag po natin kakalimutan makipag-usap sa Diyos sa galing sa puso natin. Hindi na po natin kailangan ng rosaryo, ng memorya ng dasal, o kaya humarap sa rebulto imahen, dahil ang Panginoon po'y buhay at nakikinig sa panalangin at sumasagot. Ano po? So kung meron kayong mga dagdag na tanong, comment, suggestion, feedback, search nyo lang po sa akin o kaya mag-email kayo. At kung kanina kasabay kayo sa panalangin, Pagsabihin niyo po sa mga kapitbahay niyo, kilala niyo na Kristiyano na kayo ngayon. Patawad na ng Diyos sa mga kasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. At uh, kung na-bless kayo sa programa natin, kalat niyo rin po. Pagsabihin niyo, pamalitan niyo sa lahat ng mga nasa lubong niyo, na may sagutan niyo sa mga problema natin, mga katanungan natin. Ano po sa buhay, hindi na po natin kailangan mga pasadilim, o kaya mapilitang manood ng mga dating daan, na pinapaikot lang tayo, ano po, at hindi naman talaga tayo dinadala sa katotohanan. So kung uh, meron po po kayo mga um, gustong sabihin sa akin, welcome po ang inyong mga comment, suggestion, ano po. At kahingi po naman kayo ng Diyos na tumulong sa mission ito na makiisa sa pagliligtas ng kaluluwa. Welcome din po yung mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang sa susunod po na pagkita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri, at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.